Ang tubig na nagbibigay buhay, ano kaya ang spiritual na kahulugan ng tubig na binanggit sa loob ng Biblia? Una ay basahin natin ang sinasabi sa John chapter 3 verse 5, sagot naman ni Jesus, "Pakatandaan mo, malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu, hindi ito makakapasok sa kaharian ng Diyos. Amen." Sinabi ng Panginoong Hesus na malibang ipanganak muli ang tao, sa tubig at Espiritu, ay hindi ito makakapasok sa kaharian ng Diyos. Para malaman natin kung saan tumutukoy ang tubig, basahin natin ang sinasabi sa Deuteronomy chapter 32 verses 1 and 2. Pakinggan mo, langit, ang aking sasabihin, unawain mo, lupa, ang aking bibigkasan, pamatak no ang gaya ng ulan ang aking ituturo, ang salita ko naway tulad ng hamog na namumuo, upang halamay diligan at damoy tumubo. Amen. Nalaman po natin na ang tinutukoy na tubig sa loob ng Biblia ito ay tumutukoy sa salita ng Diyos, dahil kung titignan po natin ang physical na tubig ay ginagamit natin para panglinis sa lahat ng dumi, tama. Ngunit ang physical na tubig ay walang kakayanan na maglinis ng kasalanan, tama. Tanging ang salita lamang ng Diyos ang makakapaglinis ng ating mga kasalanan, kaya sa panahon ng first coming ng Panginoong Hesus ang kanyang mga disciples ay nalinis sa pamamagitan ng salita ng Panginoong Hesus. At that time ang Panginoong Hesus ang bukal ng tubig na nagbibigay buhay. Basahin natin ang John chapter 4 verse 14, ngunit ang sinumang uminom ng tubig na ibibigay ko sa kanya ay hindi na muling mauuhaw kailanman. Ang tubig na ibibigay ko ay magiging bati sa loob niya, at patuloy na babukal at magbibigay sa kanya ng buhay na walang hanggan. Amen. At ang tubig na ito ay ibibigay sa bawat mananampalataya ng libre. Basahin natin ang Revelation chapter 22 verse 17, sinasabi ng Espiritu at ng babaeng ikakasal, "Halikayo." Lahat ng nakakarinig nito ay magsabi rin, "Halikayo." Lumapit ang sinumang nauuhaw, kumuha ang may gusto ng tubig na nagbibigay buhay, ito'y walang bayad. Amen. Dito ay nalaman po natin na ang tubig na binanggit sa Biblia ito ay tumutukoy sa salita ng Diyos na nagbibigay buhay at ito ang salita ng katotohanan na nagmumula sa Diyos. Ikaw bilang isang mananampalataya, anong uri ng tubig ang iniinom mo? Ito ba ay tubig na mula sa Diyos na nagbibigay buhay? Or ito ay tubig na nagmumula kay Satan na nagbibigay ng kamatayan in spirit? Dapat natin itong malaman sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Kaya naman upang atin itong malaman, sama-sama po nating alamin at pag-aralan ang salita ng Diyos. Amen. For update please follow, like, comment and share. God bless.